So ito mga idol, gagamit po tayo ng pinagbabawal na technique. <laughs> Alright. Kapag dumiretso po kasi kayo, eh maraming stoplight dito, shortcut. Ayan mga idol, dito tayo sa Robinson's, papasok. Ayan. Yan. Shoutout sa mga ano, sa mga Palapala Toda, yung mga tropa natin dito. Hindi natin makakita sila. Ito po yung pinagbabawal na technique mga idol dito sa Palapala. Alright. Eh, walang signal-signal. Basta na lang kakanan ang mga tricycle. Ayan mga idol, oh, tingnan niyo po. Laking pagkakaiba talaga. Woo! <laughs> Gawain natin yan, pinagbabawal na technique dito sa Palapala. Shout out.